Happy Tuesday mga Marcy at Parsi! This is Mommy Roxanne at hindi ka pa nakafollow sa aking page, baka naman. Naglinis nga muna ako dito sa may kusina bago nga ako nag-unboxing nitong pinadala sa akin ng Ecoco Official Mall. Pag-open ko nga nitong parcel ay eto nga kagad ang unang bumungad sa akin. Broom holder nga po pala ito at pwede nga rin to sa mop o di kaya anything na mahaba na kakasya dito. May kasama na nga rin po pala tong adhesive pad kaya naman napakaganda at hindi mo na kailangan pang magpako ng dingding. Sinubukan ko na nga kagad dito sa mop ko at saka dito sa walis ko, pasintabi po dun sa walis. Inalis ko na nga ng tuluyan itong bubble wrap para nga mailabas na nga rin itong mga nakabox. Hindi ko nga expected na ngayong araw nga ito dadating kaya naman sobrang excited ko nga dito habang nag-unboxing. Salamat Ecoco dahil natupad nyo nga ang isa sa mga pangarap kong gamit. Sobrang tagal na nga nito sa cart ko at ngayon nga eh hawak-hawak ko na nga siya. May kasama na nga rin tong cup tapos yung pinakatakip niya eh meron na nga silicone kaya naman sure ako na hindi nga to papasukin ng langgam o kahit anumang insekto. Napawaw na nga lang din talaga ako sa pag-unboxing nitong trash bin dahil napakaganda nga ng pagkaputi niya. 11 liters nga po pala ang capacity nito at foot pedal na nga rin siya. Kinuha ko na nga itong foot pedal para nga maikabit na rin dito sa may trash bin. Super smooth nga lang din ang pag-angat ng takip at saka pagbaba. At abay nakatuwaan na nga sa pagbukas nitong trash bin at dalawang beses pa nga binuksan. Napaka-aesthetic nga ng mga kulay nito at napakaganda naman talaga ng quality. Abay wag na nga kayong magpahuli, alam nyo na yung link nasa comment section. Sa sobrang saya ko nga at excited kaya naman ito pupunasan ko na nga rin ng wipes para nga malinis at malagyan na rin ng bigas. May dalawang size nga nito, meron pang 5 kilos at saka 10 kilos. Bali ito nga pinadala sa akin eh pang 10 kilos. After ko nga punasan ng wipes, sinundan ko naman ito ng pagpunas ng tissue para matuyo kagad. At goodbye na nga dito sa aking lumang takalan at napakaganda nga nitong bago ko. Inalis ko nga lang yung lagayan ko dito ng kutsilyo at dito ko nga ito ipupwesto pero bago yung pinunasan ko nga muna dyan para talagang malinis. Sinunod ko naman itong trash bin at lalagyan ko nga siya ng plastic para masubukan na rin. Detachable nga itong pinakalagayan ng plastic tapos may papasok mo pa sa loob yung plastic kaya naman hindi siya visible. Ang ganda no kasi ang linis niya nga tignan.
Dito ko na nga muna siya ipupwesto pansamantala dahil plano ko nga itong ilipat dun sa may sala. At eto na nga yung pinaka-final look dito sa may kusina at ang linis at ang liwalas niya ng tignan. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!